Ang pangangati ng lalamunan ay isang kondisyon na nararanasan ng maraming tao. Narito ang ilang mga posibleng dahilan at solusyon para sa pangangati ng lalamunan. Mga dahilan. 1. Acid reflux o GERD, gastroesophageal reflux disease. P2. Pagkain ng maasim, maanghang o mataba na pagkain. 3. Pagkain bago matulog. 4. Stress. 1. Dehydration. 2. Allergy sa pagkain. 3. Infection sa lalamunan. Mga solusyon. 1. Inumin ng maraming tubig. 1. Kumain ng mga pagkaing hindi maasim at hindi maanghang. 2. Iwasan ang pagkain bago matulog. 3. Gawin ang mga ehersisyo sa paghinga para sa stress. Fat. Uminom ng mga gamot na nagpapabawas ng asido sa tiyan. Uyumad. Iwasan ang mga pagkaing nagiging sanhi ng allergy. That 6. Pumunta sa doktor kung ang pangangati ay hindi nawawala. Mga pampaginhawa. 1. Uminom ng tisa na may honey at lemon. 2. Kumain ng mga pagkaing may fiber. 3. Gawin ang mga ehersisyo sa leeg at balakang. 1. Pumunta sa masahista para sa massage. 2. Magpahinga ng mabuti at iwasan ang stress. Kung ang pangangati ng lalamunan ay hindi nawawala, mahalagang pumunta sa doktor para sa agarang paggamot.